Hi, what's up everyone? It's me! Muli nagbabalik na naman, Lincoln Neserio, aka Trendlinks. Thank you, thank you so much dun sa mga bago nakapag-subscribe na. Salamat, salamat po sa inyo at welcome, welcome back to my channel para sa panibagong review, panibagong discussion na naman po tayo. Okay, so ngayon, usapang pampaswerte, <laughs> usapang piyaw at ang walang katapusang piyaw, ang walang kamatayang piyaw, okay? So ngayon, okay, I just wanna say before I start, okay, doon sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, muling uulitin ko po sa inyo, mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel and don't forget to click the notification bell para updated nga po kayo sa mga susunod ko pang video na i-upload sa aking YouTube channel. Bali, ino-notify po kayo ni YouTube if in case na meron akong bagong video na i-upload sa aking YouTube channel, okay? So ngayon, without further ado, let's start our topic for today. Ito na naman, walang katapusang katanungan. Itong video na to, bibilisan ko lang po ito, okay? Kasi sa totoo lang, wala na talaga po akong balak gawan itong title na to. Siyempre, may idea na po kayo kung ano po yung ibig ko sabihin at kung ano yung pag-uusapan natin. So, how to wear the Piyao, the single-headed Piyao, and the double-headed Piyao. Paano ba talaga ito suotin at saan ba talaga ba dapat ito suotin? Ang dami-dami kong natatanggap ng mga tanong paulit-ulit. Pero sa totoo lang, doon sa mga previous video ko, nasabi ko na po yan sa inyo. Okay, and then, tuloy-tuloy pa rin yung mga tanong nyo, parang, ano ba, di ba? <laughs> Kaya ito ngayon, panahon na para gawan ko na siya ng video. Ide-demo ko po sa inyo, magde-demonstrate ako kung paano ba suotin at kung saan ba susuotin ang single-headed Piyao at ang double-headed na Piyao. Okay, para itong video na to, para magsisilbing reference yun na rin po sa inyo kung kayo po ay talagang avid fanatic ng Piyao at kung ano pang mga anik na anik pampaswerte dyan. Itong video na to, parang guide na rin po sa inyo kung paano nyo ba suotin kung kayo po ay may mga single-headed Piyao or double-headed na Piyao. Whether it's black obsidian, citrine stone, jaded stone, ruby stone, basta may Piyao, ito po yung video na to. Ipapakita ko po sa inyo para at least hindi na kayo tanong ng tanong kasi sa totoo lang, alam ko naman yung iba sa inyo, alam nyo na kung papaano suotin at kung saan dapat suotin kasi yung iba sa inyo, sinagot ko na yan, di ba? Ang dami nagtatanong sa akin, ang dami paulit-ulit, paulit-ulit, yung sagot ko paulit-ulit, yung tanong niyo paulit-ulit. Wala nang katapusan. Kaya ito, finally, Gagawan ko na siya ng video. Makinig po kayo ng mabuti. Napakasimple lang talaga niya ito. Para at least wala nang tanong ng tanong. Panoorin na lang tong video na to para at least may idea na po kayo. Okay, so ngayon, ang tanong, saan ba dapat sinusuot ang Piyao? Sa right hand, sa left hand, or sa dominant hand? Alam nyo, kapag maraming nagsasabi kapag lalaki daw sa left, pag sa babae sa right, or vice versa. Okay? Or yung iba nagsasabi sa dominant hand. Okay? Itong sasabihin ko, this is based on my experience. Kasi more than 2 years na po akong gumagamit ng Piyao. At sa mga nagko-question sa Piyao, para sa akin po, para lang po sa akin based on my paniniwala, based on my opinion, totoo po na talagang nakakapagbigay ng kaswertehan si Piyao. Pero wag po kayo mag-expect na agad-agad, okay? Kasi based on my experience, hindi siya agad-agad. Pero may mga na-encounter naman po ako na mga may suot na ng Piyao, eh talagang ang bilis daw ng epekto sa kanila. Pero para sa akin, hindi siya agad-agad yung mararamdaman nyo yung positive effect, okay? So ngayon, ang tanong, saan ba dapat isuot ang Piyao? Left or right? Well, sa dominant hand. Okay, kung saan po kayo nagsusulat ng cheque? Kung saan po kayo nagsusulat? Kung ito po yung gamit nyo sa pagsusulat, sa pagpipirma ng dokumento, sa pagpipirma ng mga kontrata at kung ano anik pang mga importante at kung ano po yung mga sinusulat yung important document. Kung dito po yung inyong dominant hand, pues dito nyo po isuot si Piyao. Pero kung dito po yung dominant hand ninyo, dito kayo nagsusulat ng cheque, ng mga important documents. Basta kung dito kayo naman nagsusulat, dito sa kamay na to, pues dito nyo isuot si Piyao. Okay? Para malinaw. So ngayon, paano ba? Ayan, medyo nabubulunan na ako. Medyo natutuyo na yung ano ko. Paano suotin ang double-headed na Piyao at paano suotin ang single-headed na Piyao? Okay, so ngayon, uunahin natin si single head na Piyao. Okay, kasi ito po yung pinaka-dominant ngayon. Ito po yung pinakakilala, yung pinakasikat ngayon. Ito ang the single-headed Black Obsidian Stone with Money Ball, Black Obsidian Piyao Bracelet. Paano ba siya suotin? Okay? So ngayon, ito po, ako po yung magsisilbing halimbawa. Kasi ang dito po yung aking dominant hand, di ba? Since ito po yung aking dominant hand, dito ko po isusuot si Black Obsidian Piyao Bracelet. Pero again, uulitin ko kung marami na kayong Piyao, kung 5, 4, 6 na Piyao ninyo, pero wag po 4, wag niyo sasabayin na suot. Hindi po maganda pag 4 yung Piyao kasi malas po ang 4. Pero kung marami na kayong Piyao, pwede nyo na po silang suotin sabay-sabay.
Pero kung iisa lang ang Piyao bracelet ninyo, ito po, ide-demo ko sa inyo. Ide-demonstrate ko kung papaano, okay? So, single-headed na Piyao, isuot nyo po siya sa inyong dominant hand. Kung ito po yung dominant hand ninyo, pinagsusulat nyo ng kontrata, dito nyo siya isuot. Kung dito naman yung dominant hand ninyo, dito nyo siya isusuot. Okay? So, ngayon, alam nyo naman kung saan po yung ulo ni Piyao, di ba? Okay, ito po yung puwet ni Piyao, yung katawan, yung puwitan. Ito yung kanyang ulo, yung may parang sungay or horn. Okay, so isusuot nyo po siya dito sa inyong dominant hand. Okay? Ayan po. So, ang kanyang ulo, ito po yung ulo ni Piyao, palabas. Nakatapat sa pinky finger o sa hinliliit. Ayan yung ulo ni Piyao. Kailangan nakatapat dito and then nakatapat siya palabas. Bakit sa palabas? Para nasasagap niya yung mga positive energy and then mapupunta po sa inyo para magkaroon siya ng positive energy, lalong-lalo na po sa financial aspect. Kasi pag sinabing Piyao talaga, ang pinaka-main characteristic ni Piyao ay talagang to capture positive energy and then convert it into wealth or financial aspect. So sa inyo po mapupunta yung financial aspect niya or yung swerte, ika nga. Kaya kailangan po talaga ang ulo ni Piyao nakapalabas, palabas, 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 okay? So ngayon, paano naman po kapag double-headed na Piyao? Okay, alam mo yung pag double-headed na Piyao, okay lang, wala pong ano yan. Kahit isuot nyo lang ng ganyan, ito po yung aking double head na Piyao, no? Okay? So, isuot nyo lang po siyang ganon. Okay, ganyan lang. Hindi niyo na kailangan mag-isip kung palabas or paloob, kung nasaan yung ulo ni Piyao, kasi double-headed na po ito. In short, powerful na po ito, and then lalo na kung naidaan na po ito sa cleansing bowl at sa activation belt po. So, okay na po ito. Makakapag-captured na po siya ng mga positive energy. Kasi nga, meron siyang ulo ni Piyao na nakapalabas at may ulo din ni Piyao na nakapaloob. So, dalawa po ito. So, pagdating sa double-headed, kahit saang anggulo nyo po siya isuot, okay lang. Pero kapag single-headed, kailangan, halimbawa dito yung dominant hand ninyo, ito yung dominant hand. So, isuot nyo po itong si single-headed, yung ulo ni Piyao dapat nakapalabas. Okay? Para nakakapag-influx siya or nakakapag absorb siya ng mga positive energy sa mga environment. Okay? So, pero kung marami na kayong Piyao, pwes suotin nyo na lahat. Okay? Okay lang po yung kahit marami kayong Piyao, wala pong masama doon. Wag lang po kayong magsusuot ng apat na ulo. Apat na Piyao kasi malas po yun. Kailangan it's either 1, 2, 3, 5, 6. Okay lang yun. Wag lang po yung Piyao. Katulad niya ito, 2, 1, 2, 3. So, tatlong Piyao, okay lang po yun. Okay, wala pong contradiction doon. Wag lang pong apat, okay? So, sana malinaw po itong video na to at na-explain ko po sa inyo kung paano ba siya suotin para at least wag na kayo magtanong ng tanong. Okay? So, ang paniniwala ko po sa dominant hand ninyo siya susuotin at hindi sa left at hindi sa right. Pero although may mga ibang expert na nagsasabi pag sa lalaki daw sa left or sa right, pag sa babae sa right. So para sa akin hindi po totoo yun kasi sinuot ko to ng dominant, sinuot ko siya sa dominant hand ko and then doon ko po nakita yung positive effect na talagang after almost a year, doon ko na naramdaman yung tuloy-tuloy yung pasok ng swerte sa aking buhay, lalong-lalo na sa usapang kaperahan, okay? So sana naging malinaw po itong video na to kung paano suotin or kung paanong direksyon yung pagsuot ng Piyao, ng double-headed or at ng single-headed na Piyao. Kung kayo po ay may mga comment, suggestion, or violent reaction regarding po dito sa video na to, maaari lamang po ay mag-comment lang po kayo at sana po naintindihan nyo po yung munting explanation ko regarding po dito sa double-headed at sa single-headed na Piyao kung paano po sila suotin, okay? So yun lamang po, sa mga di pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. At kung kayo po may mga request na gawan ko ng video, you are feel free to comment down below at mababasa ko naman po yan, okay? Again, this is Lincoln Nazario, aka Trendlings. Till the next video. Sana po nagustuhan niyo itong video na to and I love you. Bye!